Okay. Okay. Meron po tayong Honda Alpha. Ito po ay lalagyan natin ng kill switch. Dahil ito po, pagpatay yung ilaw, pag binuksan mo yung susi, buhay po agad ang ilaw niya. Malakas sa battery. Ayan. Lalagyan po natin ito ng kill switch. Tuturo ko po sa inyo kung paano. Ito po ay napakasimple. Dito po, baybayin po natin ito. Itong wire nut, itong isang buong ito, ito po ay galing nyo sa high and low. Parito. Pag nakita po natin yung blue, blue wire, may stripe na puti. Yun, yun po ang ating kakatin. Dahil yun po ang nagbibigay ng supply dito sa high and low. Ito po, ito po yan, yan. Kinat ko na po siya para mapabilis po ang ating tutorial. Ngayon, ito po yung switch natin. Pagapang natin dito, lalim. Yan. Tuloy na po natin dito ang dulo. Yan, cutter. Pause muna. Tuloy po natin to. Tatalupan. Ayan. Ayan. Okay. Ang gagawin po natin, tigkabilang dulo. Kahit po magkabaliktad, kakabit po natin dito. Ayan. Okay, ganyan lang po kasimple magkabit ng kill switch ating motor. Okay. Lagyan po natin ng electric tape. Bali, dalawang wire lang po ating itatap. Puputulin lang po natin yun. Kulay blue, ay stripe na puti. Okay. Huwag natin kakalimutan lagyan ng tape para hindi tayo magkaroon ng problema. Tapos yung kabilang dulo ng ating switch dito. Sa kabila naman ng kulay blue. Ayan. Ngayon, ang mangyayari niyan, pag naikabit na natin, pag binuhay lang natin itong switch, saka lang siya magkakaroon ng supply. Okay. Ayan. Oh. Parlight po yung buhay dyan. Parlight.
Ayan. Nakabukas na po yung ating ignition. Oh, ayan. Saka lang po siya gumagana kapag binuhay na natin itong ating kinabit na switch. Ah. Ganyan lang po kasimple magkabit ng kill switch sa ating motor. Okay. Sana po ay may natutunan kayo sa aking video na ito. At hanggang sa susunod na video, maraming salamat po sa panonood.